Naaresto sa isinagawang follow-up operation ng mga otoridad ang nag-viral video ng tatlong holdaper na magkakaangkas sa isang motor na hinabol ng mag-asawang backrider na vlogger at Grab rider matapos na makita ng hold up ng dalawang estudyante na tinutukan ng kutsilyo ng mga sospek at tinangay ang bag nito. Sa initial na ulat ng Pasong Putik Police Station na agarang nagsagawa ng follow-up operation sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Vicente Bumalay Jr., naganap ang insidente pasado alas 8 ng Sabado ng gabi ng April 1, 2023. Naglalakad ang dalawang biktima na sina Sara May Abendan at Rosel Menor sa Neapolitan Belfast Avenue malapit sa SM Fairview, Barangay Pasong Putik Proper, Novaliches, Quezon City. Aniya, bigla na lamang huminto ang motor na sakay ng tatlong sospek na tinutukan sila ng patalim at agad na kinuha ang kanilang mga bag na nakita naman ng dalawang rider at hinabol ang mga sospek habang kinukunan ng video na dahilan upang mag-viral ito at ikinaaresto ng mga sospek. Nakilala mga sospek na sina Patrick Alwin Santos, 23 years old, Blazel Ben Bacaro, 22 years old, at John Rick Baran, 24 years old, na kapwa residente ng Caloocan City. Dahil agad na nagsagawa ang mga otoridad ng follow-up operation na naging sanhi ng pagkakaaresto ng mga sospek matapos na kusang sumuko sa Camarin Police Substation 10, Caloocan City Police Station kahapon ng 1:30 ng hapon. Nakumpiska sa mga sospek ang isang bladed weapon at isang kulay pula na Rusi motorcycle. Naharap naman sa kasong robbery ang mga sospek sa Quezon City Prosecutor's Office. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.